So, ang una ko pong tutugtugin, ito po ang paborito daw na kanta ni Tatay Digong. Ito ay Ikaw by Regine Velasquez. Sana po magustuhan ninyo.
Video lang, video. Kay wow na to.
Brother, balik ka doon.
Bakit naparito ako ngayon? Dahil sa nakikita ko ngayon, sa pangyayari ngayon sa bansa natin, na ang ating mga opisyales, ating mga public officials, galing sa ating presidente hanggang sa legislature, hanggang sa nakakaibang opisyales ng panggobyerno ng Pilipinas, hindi natutupad ang ilang responsibilidad, ang ilang obligasyon na ipatupad sana nila ang magandang kabuhayan ng bawat Pilipino. Subalit, ano ang nangyari sa kahirapan ngayon? Nadadapa ang mga kapatid natin, ang kapwa nating Pilipino. Sa kahirapan ngayon, mga kapatid ko, yung pera ng taong bayan, nilulustay nila. Ginagamit nila sa ambisyon nila, sa ambisyon nila na gusto nila mag-iwan na maging powerful in politics and economically empowered. Ang pera ng taong bayan, mga kapatid ko, ay dapat ibalik sa atin. Sa anong pamaraan? Sa pagbibigay ng kabuhayan. Sa anong paraan? Sa ating pangangailangan galing sa paggamot, galing sa pag-edukasyon, sa pagpapaaral sa ating mga anak.
Galing sana at makarating sana sa bawat kamay ng Pilipino yung pera na nilulustay ngayon ng ating mga opisyales sa ating gobyerno. Hindi karapat-dapat yan na tanggapin ng bawat Pilipino. Dahil yan ang isang karapatan ng isang Pilipino na magkaroon siya ng mahusay na kapayapaan, mahusay na panggobyerno, mahusay na panghanap buhay. Kung nagsalita ako ngayon, hindi tayo nagsisinungaling, hindi tayo naniningil sa gobyerno. Gusto lang natin ipadama ang nararamdaman natin, ang kahirapan natin ngayon sa panggobyerno nito. Ilang baha na nangyari sa atin, ilang bagyo na dumating sa ating bansa. Kumikilos lang sila, pero kumilos pa sila ang paraan na pagbibigay ng ayuda, meron pang pangalan, Romualdez Rice. Nakalagay pa doon ang pangalan nila na sila nagbigay. Akala mo naman galing pa sa bulsa nila. Akala mo naman na totoo yung pagtulong nila sa ating bansa, sa inyo mga kapatid ko. Yung pala, napopolitika ang pagtulong. Yung pera pala natin, utang pa, pinupolitika pa. Ano na mangyari sa atin, mga kababayan ko, kung ganito ang kaabusado sa ating mga opisyales sa gobyerno? Palibhasa, mga kapatid ko, na nangyari ang hindi karapat-dapat mangyari dahil sa ambisyon nila na sila na naman ang uupo pagka-presidente sa 2028. Hindi naman natin kinakalaban sila. Ang gobyerno hindi natin kayang kalabanin.
Pero gusto natin mangyari na ipadama lang sa kanila na yung katungkulan nila ay dapat gagampanin nila. Gagampanin nila sa kaunlaran ng ating bansa. Gagampanin nila na tayo mga mamamayang Pilipino hindi gawing alila. Akalain mo, bigyan lang tayo ng 5,000, nakalimutan na natin ang masasamang paraan kung paano sila mag-iwan, magpabilin o ang magpahabang buhay na nasa pwesto sila. We do not deserve this, my countrymen. There is so much of pure lies and deception from this government. Sobra na, tama na.